Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion, post ng Ang Balita Ngayon, isang pangako ng Pangulo na I don't know kung maniniwala kayo kung mangyari ba o hindi. Sana <laughs> mangyayari ito. <laughs> Wala nang baha sa 2026. <laughs> Yan ang pangako. <laughs> Eh, ano ba? Di ba? Impossible dream. <laughs> Wala nang baha sa 2026. <laughs> Nangako si Pangulong Marcos Jr. na mawawala ang baha sa Cebu sa loob ng isang taon. <laughs> To dream the impossible dream. <laughs> Kanta tayo mamaya. Sa paglulunsad ng Oplan Kontrabaha, Metro Cebu Waterways Clearing and Cleaning Operations sa Mahiga Creek, iginiit ng Pangulo na sapat ang panahon para makita ang malaking pagbabago. <laughs> O, ito ang kanyang talumpati. Parang ako si Pangulong Marcos Jr. Ang pangako sa atin ay isang taon. So the promise to me is when it rains again, there will be no more flooding. <laughs> Naniwala siya kaagad sa promise ng mga. <laughs> Ito ang isang, I don't know kung strength ba ito or weakness, yung madali siyang mapaniwala. <laughs> O yung flood control projects, ipinagmayabang niya, naniwala siya sa report ni Secretary Bonoan. O, ano ngayon? Yun ang nagiging kahihiyan niya. Kasi kung hindi niya ipinagmalaki ang 5,500 flood control projects last year, baka hindi pa masyadong mapansin <laughs> itong scam corruption na ito. Eh, mapaniwala siya eh. Ito ngayon, nag-promise sa kanya. <laughs> Ulitin ko, ang pangako sa atin ay isang taon. So the promise to me is when it rains again, there will be no more flooding. <laughs> Grabe. Sana pagdating ng panahong iyon, wala na tayong makitang pagbaha tulad ng dati dahil malilinis na ang mga baradong daluyan. <laughs> Ay nako. Kasabay nito, binigyan diin ang plano ng gobyerno na magtatayo ng tatlo hanggang lima sabo dams na magsisilbing harang sa malalaking tipak ng lupa at debris bago ito rumagasa pababa sa lungsod. Sa ilalim ng Oplan Kontrabaha, Nagsanib puwersa ang pambansang ahensya, lokal na pamahalaan at pribadong sektor upang tiyaking tuloy-tuloy ang paglilinis ng mga creek, drainage at ilog sa Cebu. <laughs> So, yung kalinisan ng mga creek na ganyan, ayun, maalala ko, I think August or September, nasa Manila kami ng wife ko. Ulan. Grabe yung mga creek doon, talagang umaapaw. Dati, liliit na creek lang, umaapaw. So, kahit malinis ang mga creek, kung yung siya mismo ang nagsasabi, climate change, padami ng padami ang bumabagsak na ulan. Wala ring, kaya nga kahit malinisan, it's not an assurance na kahit malinis ang ating mga creek, eh hindi na tayo babahain. I totally disagree. Maganda itong ginawa nila. Nagtutulungan, private, LGU, private sector, LGU, national, nagtulungan, linisan ang mga estero or mga creek. Sana gawin yan sa buong kapuluan. But it will not guarantee na hindi magbaha. Oh, di ba sabi niya, new normal na ito. Tanggapin na natin na every time na bumagyo, magbabaha talaga. Why? Because of climate change. Buong mundo naman affected ng climate change. Eh bakit yung mga ibang bansa, bumabagyo din sila, umuulan, kaya lang hindi nila masyadong problema ang baha. Bakit? Maganda ang government response, plinaplano ng maigi, wala o halos kakaunti ang kurakot doon, yung pondo nilalagay sa hustong flood control project, kaya hindi sila namomroblema. Sa atin kasi, nagsimula nung 2023, 24, 25, grabing nakawan sa flood control projects na yan, kaya nagkakaloko-loko tayo nito. So, <laughs> paano ba ito? Kantahan natin ang Pangulo ng To Dream the Impossible. Ito, kantahan na lang natin ang Pangulo. Maganda yung kanyang pangako, sana matupad. Kaya lang, paano kung maging impossible dream? <laughs> Ay, basahin ko lang ha, lyrics, kaya hindi ko kabisado. To dream the impossible dream, To fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable stars. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for a heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm led to my rest. And the world will be better for this, that one man, scorned and covered with scars, still strive with his last ounce of courage to reach the unreachable star. So, good luck, Mr. President. Sana totoo ang iyong magdilang anghel sana. Sa susunod na taon, wala nang baha. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ano, pwede na man ang gayad siyang tampudong. Mababa da nga.
Ug karon nindot na gyud kaayo tan-awon ang balay ilang auntie. So ila na gyud na atop, ila na gyud atop ang gihatag sa ila nga yero. Nindot na gyud kaayo ang balay ilang auntie.
Salamat kaayo, sir, sa imong pagtabang, labi ra sa Ginoo nga gigiyahan ka sa Ginoo nga motabang ka. Usa, sir, salamat kaayo kay daghan pa kaayong nanginahanglan sa amoa. Unya sa labi ra sa imong kuan gi himo nga mo ay imong gisugo nga mag tan-aw og mga pobre nga wala ilang ikapalit. So salamat kaayo, sir. Daghan pa gid kaayo, sir, ang nanginahanglan dinhi sa among barangay. So diya ra ko kutob, sir. Salamat kaayo sa Ginoo ra gyud magbalos sa imuha.
Salamat kaayo, auntie.
At sa iyo na no, sabi sila sa mamaya oh, yan na ikuan ang.